Shoutout sa inyo lahat, mga tropa. Good afternoon. Dito tayo ngayon sa LRT Anonas. Update natin yung ukay-ukay dito. Tagal na natin i-update, baka 50% off na. Dito tayo sa LRT, oh. Anonas. Ayan, LRT yan. Update natin yung ukay-ukay dito. Tara, let's go.
Ito na location, mga tropa, One Zone Department Store yan. Tapos ukay-ukay na to. Pasok nyo ng LRT Anonas. Ano, mga garments dito, daming people na bumibili dito. Medyo malawak yung ukay-ukay dito, mga tropa. LRT Anonas, ayan oh. Ukay-ukay bag, naka 50% off. Doon tayo sa bandang dulo, nandun yung ukay-ukay shoes na tagal natin din na vlog. Ayan, mga garments dito, mga trip nyo, bagsak presyo na rin, 75 daws. At marami pang iba, mga tropa. Ano, daming people bumibili, nandun tayo sa dulo. Tingnan natin Chinese to, kung anong meron. Ayan, mga sapatos oh. Tingnan natin. Chinese. Yun, 50% off na, mga tropa. Ito yung hinihintay nyo. Wow, 50% off. Ayan, ito yung mga sapatos dito naka 50% off oh. Ito, katulad nito, magkano lang to? 680. Hindi siya ng 50% off. Eh, magkano na, mga tropa, to? Pwedeng pwede na to sa pangarabas nyo araw-araw. Ito, New Balance oh, boots pa ilalim, 680. Magkano lang to? Nasa 300 plus na mga tropa. No, ito pa oh. Kaso medyo maliit lang na yun dito to, Converse oh. Boots pa oh. 680 lang. Ayan pa. Dami pang sulit, mga tropa, dami pang pipilian oh. Ito, Puma. Magkano lang to? 680. Tapos less siya ng 50% no. Ayan oh. Ayan, dami pang ano. Ito, Trabos oh. Magkano to? 1280, less siya ng 50% off. Ito, tignan natin yung Nike nito oh. Kung magkano. Yun, 1580, less siya ng 50% off. 1580. Yun. 790 lang, mga tropa, to. Makuha mo ng 700, dating 1580. Yung size natin, medyo malaki yung mga tropa, size 11 oh. Pag naghahanap ng Nike dyan oh. 1580, less siya ng 50% off. Mga tropa, Nike Air oh, magkano presyo? 1280. Tingnan natin, 1280, 50%. Uy, 640 na lang, mga tropa, to. Kaso medyo maliit to. Nike. Ganda nito oh. Mas maliit lang size, siguro mga 7.5. Ang ganda sana kaso medyo maliit lang. So, tingnan natin to kung magkano to. Ganda ng Air Force 1 to. Ang ganda ng ilalim mo, 1580. Di siya ng 50% off. 790 na lang to, mga tropa. Yun, muntik na mahulog. Nasalo ko pa. Tingnan natin ang size nito. Yun lang. Di natin makita ang size nito. Ayun oh. Mga size 6, mga tropa. Pambata. Ang ganda sana to.
Nike Air Force 1, oh, ganda na ilalim pa, oh. Ito, tingnan natin Adidas na Ultra Boost, oh. Presyo natin, 1,280. Hindi siya ng 50% off. O yun, 640 na lang mga tropa. Tingnan natin yung size. Medyo malaki ito. Yun, size 11, oh. Pwede na to katropa para bas pang running shoes, oh. Ito, tingnan natin yung Nike na to. Pwede na to mga tropa para bas yung naka 50% na to, 1,280. Hindi siya ng 50% no, magkano na lang. Yun lang, nabura yung size nito. Siguro mga size nito mga 7.5 o 8 Nike Air. Ito, tingnan natin yung Under Armour to. O, 1 to 8, 1,080 lang. Tapos 50% off pa. Ayan yung size, oh. US size 8 mga tropa, Under Armour pangarabas. Ito, Adidas na equipment. Yan, oh. 1,280. Ganda pa na ilalim. Solid pa, oh. Yung size, made in Vietnam pa, oh. 8.5 mga tropa ang size nito. Ito, Vans po. Laki ng Vans nito na high cut, oh. Oh, ganda pa ilalim. Solid pa, oh. Magkano presyo? 1,280. Yan, 1,280 lang siya ng 50% off. Magkano lang yan? Kalahati na lang ito mga tropa ang presyo dito. Yung mga size dito, mga size 11. Ito, tingnan natin yung New Balance na to. O yun. Medyo ano na yung swilas nito. Medyo gas-gas na mga tropa. Tingnan natin yung size kung anong size. Yun, size 10 mga tropa. New Balance. Ito, tingnan natin tong Adidas na ano to. Climacool. 1,280. Size 10. Made in Vietnam pa, oh. May siya ng 50% off. Ito mga tropa, oh. Nike na pang running shoes. Tingnan natin kung solid yun lang. Gasgas ang swilas nito. Ito na siya katropa, may pudpud na yung swilas nito, oh. Presyo 1,380, less siya ng 50% off. Yun. US size 10. Ang size nito. Nike na pang running shoes. Ito, tingnan natin yung New Balance na to. Na 997 New Balance. Tingnan natin lalim. Oh, 1,080 lang, oh. Kuha mo lang ng 500 to mga tropa. Tingnan natin size. Kaso medyo maliit lang. Size 7.5. Ito, Converse, oh. Nandito po. Oh, ganda ng ilalim po. 1,080 lang, oh. Makuha mo na ng 500 to mga tropa, oh. Ang ganda pa to. Tingnan natin yung size. Yun, oh, size 8 mga tropa, US. Converse, oh. Ganda ng color green nito, oh. Wow. To, tingnan natin tong Adidas na to. Adidas na naman. Daming iniwan na Adidas dito. Magkano ang presyo?
Yun oh, 1,080 lang. Hindi siya ng ano, 50% off. Ayan oh, US. Size 10, made in Vietnam pa mga tropa. Adidas na pangarabas. Ito pa oh. Ultra Boost din oh. 1,280. Hindi siya ng 20% off. Ah, 20%, sorry, 50 pa. 50 na pala tayo. Ito ang size niya oh. Yun oh, 9.5 mga tropang size ng Ultra Boost nito. Ito pa, Adidas pa rin oh. Laki nito oh. Oh, ganda, goods pa ilalim oh. Ganda presyo lang. Oh, 1,280. Kalahati na lang to. Tapos ang size, hindi natin makita. Ayun, ang size sa gilid oh. Tingnan natin maigi. Ayan oh. Kita na natin katropa. Baliktarin natin para makita natin. Yun. Anong size? Size 12. Ito mga tropa oh, daming Adidas na iwan dito sa ukay-ukay na ito, naka 50% off na. Ayan, magkano lang, 880. Tapos kalahating presyo pa, 400 na lang makuha mo to, made in China oh. US size 9 mga katropa. Ito po Adidas pa rin na ano to, Ultra Boost oh. Oh, magkano presyo? 1,280 oh. Okay pa yung swilas. Tapos ang size yun, size 10 mga tropa oh. Adidas na Ultra Boost, ito pa. Adidas pa rin mga tropa, tingnan nyo naman oh. Adidas pa rin, ang daming Adidas na iwan dito. 1,280. Yan, hindi siya ng 50%. Kita nyo mga tuwi ang swilas nito katropa, kayo na maghusga kung anong swilas yun. Kung may issue na o wala. Ayan, magkano, anong size? Size 9 mga tropa to. Adidas. Ito, tingnan natin Nike na to kung solid po. Ano, 1,080. Yun lang. May issue na tropa, may punit yung Nike na to. Well, mga size nito mga 7.5. Ito, Adidas pa rin, no. Nike Windmill to. 1,280 lang. Ang ganda pa na ilalim mga troops. Kunting gasgas lang. Tapos ang size, tingnan natin yun, no. 8.5 made in Vietnam pa. Ang mga katropa dyan, oh. Mga naghanap ng Adidas dyan. Adidas lover, oh. Ito pa, tingnan natin tong Adidas pa rin, oh. Wow, daming naiwan na Adidas dito. Goods pa yung mga swilas pa, oh. Tapos ang size nito, yun, oh, size 10 pa, oh. Made in China. Adidas, mga tropa, oh. Pwede na pangarabas, pang running shoes. Hanap pa tayo ito. Tingnan natin itong Nike na ito na pang bata. Nike Zoom. 1,080, oh. Ganda pa ilalim to, ah. Kaso medyo maliit lang mga troops.
Yun oh, size 11, size 11, size 7 pala, sorry. Ito po, Adidas pa rin oh. Wow, Adidas pa rin. Oh, ang ganda na ilalim po. 1280 lang siya oh. Tapos siya ng 50% off. Yun, size 8 oh. Made in Vietnam pa mga tropa. Ito pa oh. Adidas oh. Adidas na maliit ng size. Yun, 1,080. 50% off. Eh, magkano lang? 540 na lang. Kalahating presyo na lang to. Made in Vietnam po. Kaso medyo maliit lang. Size 5. Ito pa, Adidas na to. Yun lang. Pangit ng Adidas nito mga tropa oh. Tuklap na ilalim nito. 880. Yan size oh. Size 6. Made in Vietnam pa. Tingnan natin yung mga sapatos dito na maliit size mga tropa oh. Pero ang daming solid na. Kaso maliliit na oh, katulad nito. Nike oh. Ang ganda pa ilalim. Magkano lang siya? 1,080. Tapos ang size yun, size 7 oh. Pwedeng pwede yun sa mga anak niyo mga tropa. Naghahanap ng maliit na size dyan oh. Ito, Reebok oh. 880 lang siya. Tapos 50% off pa. Yun. US size 8 pa to. Ito, tingnan natin yung Vans na to. Yung kaso medyo maliit lang. Ganda ng ilalim po. Kaso medyo maliit yung size nito. Ito, tingnan natin to. Oh, 880 lang siya. Maliit, maliit lang size na iwan dito. Ito, Reebok oh. Oh, di ba? Magkano lang 800, Adidas pala, sorry, 880 li siya ng 50% off. Daming solid sana kaso lang maliit lang mga naiwan dito. 880 New Balance. Pambata. Ito pa oh, Nike oh. Wala na ng insole. 880 rin oh. Kaso maliit lang. Puntahan nyo ng mga tropa dito kung trip nyo yung mga maliit na size para ano nyo, mabili na. Yan, hintayin natin mag new arrival na to kasi 50% off na to. Ngayong araw, September 27, 2025. Daming sanang sulit kaso maliliit na to. Adidas oh. Yun. Tingnan natin yung size nito. Dito sa kabila. Superstar oh. Oh, 880 lang. Kaso lang may ano na, may issue na katropa. Ang size. Yun, 6.5 oh. Ito pa oh. Pwede ito mga Vans, pangarabas nyo. Sa maliit na size dyan oh. Ito. Ganda ng pangporma oh. Balat. Ito pa, tingnan natin sa isang price niya kung magkano. Yun, 1,080. Less siya ng 50% off.